Ang hirap palang makipagrelasyon sa may asawa, pare. Ang hirap itago. Pwede naman yun, pare. Basta, hindi lang naman malalaman ng asawa mo. At kung doon ka masaya, edi ipagpatuloy mo. Pwede ba naman yun, pare? Pasasaan ba't pasasaan na di malalaman? Bakit? May alam ka ba?
Ayaw, di ba? Gago!
Ba't ka nakatingin sa akin?
Wala.
Ano nga?
Ang ganda mo kasi.
Sana all.
Forever ba ang hanap mo? Halika, sabay nating hanaping dalawa. Malay mo, baka sa dulo, tayo pala.
Nag-message ako kay crush. Sabi ko, I love you. Huh? Nag-seen lang siya. Hanggang ngayon, di pa nag-reply. What? Kinikilig pa siguro yun.
Gago!
Bobo ang puta!
Ang boring naman, walang magawa.
Gusto mo gawin natin yung ginagawa ng mag-asawa?
Sige, sige, gusto ko yan.
O sige, mag-abroad ka tapos magpadala ka sa akin ng pera, gagamitin ko sa pambababae tapos ipapatulpo mo ko.
Alam mo, hindi masama ang mangarap. Oh my God! Lalo na pag ikaw ang pinapangarap.
You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for.